Ang pamilya Dela Peña ay kilala sa pagiging masaya, maingay at palaging kumpleto tuwing bakasyon. Si Mang Rod, ang ama, ay isang jeepney driver. Si Linda, ang ina, ay tindera sa palengke. At ang tatlo nilang anak, si Gab, 17, si Mia, 13, at si Enzo, 8, ay puro likot at kulitan. Isang buwan ng plano ang out-of-town road trip nila papuntang isang beach resort sa Quezon at sa wakas, dumating na ang araw ng biyahe. Maaga silang umalis. Alas 4 ng umaga pa lang ay naglalakad na sila mapunta sa sasakyan. Maganda ang panahon, malamig ang hangin, at tila wala namang kakaiba sa araw na iyon. Pero may hindi nila alam. Hindi nila dapat tinuloy ang road trip. Habang naglalakbay sila sa highway, unti-unting nabalot ng makapal na hamog ang paligid. Ganito raw sa probinsya, sabi ni Mang Rod, kaya hindi sila nag-alala. Pero ang kakaiba, habang lumalayo sila sa syudad, mas lumalalim ang hamog. Hindi paluwag, kundi parang mas nagiging solidong puti ang paligid hanggang halos wala nang makita. Sa kalagitnaan ng biyahe, napansin ni Mia na wala nang dumadaang ibang sasakyan. Kahit tricycle man lang, wala. Wala ring bahay o tindahan. Puro puno, damo at makapal na ulap ng hamog na tila sumusunod sa kanila. Bandang 6 a.m., dumaan sila sa isang lumang karatula sa gilid ng kalsada. Kahoy ito, kupas at halos bulok na. May nakaukit na salitang hirap basahin, pero mukhang pangalan ng baryo. Naisip nila malapit na siguro silang makakarating. Pero habang tumatakbo pa ang sasakyan, nakita ni Gab isang bagay na bumuhay ng takot sa dibdib niya. Nakita ulit niya ang parehong karatula. Parehong-pareho, ang uka, ang pagkabali sa gilid, pati ang mga nakasabit na patay na dahon. Tila umiikot sila. Pinilit ni Mang Rod mag-U-turn, pero pagbalik nila sa kalsada, nandun pa rin ang parehong karatula. Parang walang katapusan ng daang iyon, parang hindi sila makaalis. Biglang nagbago ang ihip ng hangin, naging sobrang lamig. Hindi lamig ng madaling araw, kundi lamig na parang nasa loob sila ng freezer. Si Enzo, ang bunso, ay biglang tumahimik at tumitig sa bintana. Nang tingnan ng pamilya kung ano ang tinitignan niya, doon nagsimula ang tunay na bangungot.
Sa gitna ng hamog, may nakatayong mga tao sa gilid ng kalsada. Hindi sila gumagalaw, hindi rin sila lumalapit. Nakatayo lang sila, sabay-sabay, nakaharap sa sasakyan. Mga anino silang walang muka, nakadamit ng lumang kasuotan pang probinsya. At habang umaandar ang kanilang sasakyan, hindi nawawala ang mga ito. Parang lumilipat ng pwesto, pero hindi gumagalaw. Huminga ng malalim si Mang Rod at pinabilis ang takbo pero hindi tumatalab. Parang nananatili sa parehong distansya ang mga aninong nasa gilid ng kalsada. Hanggang sa may tumawid. Isang babaeng nakaputing mahaba ang damit, nakalugay ang buhok at basang-basa ang damit na parang galing sa ilog. Dahan-dahan siyang tumawid sa harapan nila. Hindi man lang siya lumingon o nagulat sa paparating na sasakyan. Para bang alam niyang darating sila. Nagpreno si Mang Rod pero huli na. Tumagos ang katawan ng babae sa mismong sasakyan. Dumaan siya sa harapan ni Gab at saglit na tumigil ang puso ng binata nang mapansin niyang wala itong mata. Puro itim na butas ang nakaukit na parang sinunog. Nagsigawan ang mga bata. Pinaharurot ni Mang Rod ang sasakyan. Hindi niya na inintindi kung saan sila papunta, basta makaalis lang. Pero pagtingin nila sa likod, nakasunod ang babaeng puti. Hindi na ito naglalakad, nakatayo lamang ito sa gitna ng kalsada pero habang lumalayo sila, mas lumalapit ang anyo nito, parang pinagpapalit-palit ang distansya sa bawat pitik ng ilaw. Pagdating nila sa isang tulay, biglang nangungong ang lupa, pumugak ang makina ng sasakyan, napilitan silang huminto. Ang tulay ay luma at gawa ng kahoy, yung tipong lumang-luma na at matagal nang hindi masyadong ginagamit. Wala nang mga anino sa gilid ng kalsada, walang tao, walang hamog, biglang luminaw ito. Pero may ingay sa ilalim ng tulay. Mga yabag, mga kaluskos, parang maraming paa ang naglalakad sabay-sabay. Habang nagtataka sila, unti-unting tumaas ang temperatura sa loob ng sasakyan. Hindi na ito malamig, mainit, sobrang init. At nang tingnan nila sa bintana, nakita nila ang hindi nila dapat makita. Sa ilalim ng tulay, may daan pababa at sa daang iyon, may mga batang nakapila. Nakasuot ng puting damit, pero lahat duguan ng paa. Isa-isang tumitingala ang mga ito sa sasakyan. Isa-isang nagngingiti, ngiting mali, ngiting parang ipinilit ang ngiti. At sa gitna nila, nakatayo ang babaeng tumawid sa harapan nila kanina. Ngayon, nakangiti na siya.
Nagmamadaling pinaandar ni Mang Rod ang sasakyan. Kahit umiinit ang makina, nagliyab halos ang hood sa sobrang init, pero lumusot sila sa tulay ng hindi lumilingon. Sa wakas, unti-unting lumuwag ang hamog. Unti-unting lumitaw ang mga bahay, ang mga ilaw, ang mga sasakyan. Normal na ulit ang paligid. Pagdating nila sa isang gasolinahan, huminto sila at nagpasalamat na ligtas silang nakalabas. Pero habang nagpapahinga sila sa loob, biglang napansin ni Gab si Enzo na nakaupo sa likod. Nanatiling tahimik ang bata mula nung nakita ang mga anino. Nang lapitan ito, nakita niya ang maliit na papel na hawak nito. Lumang papel, basa, may kulay putik at may nakadikit pang mga hibla ng halaman. At sa papel, may nakasulat na hindi nila maintindihan. Lumang sulat, lumang wika, pero malinaw ang isang bahagi. Mga hindi lumingon, sila ang makakabalik. Dahan-dahang lumingon si Gab sa labas at sa salamin ng gasolinahan, sa likod ng kanilang sasakyan, nakatayo ulit ang mga anino. Naghihintay.